Ayan, hello, what's up? Yan, magandang araw, no? Ayan, sa mga kaibigan po namin. Sa kakagala ni Liverboy, yan, kasama ko si Bayaw. Ayan muna, Bayaw. Yan, kasama ko si Bayaw, oh. Napunta kami dito sa area ng, Panit-an. Siyempre, pag napasok tayo sa Panit-an, siyempre, hindi pwedeng hindi natin dalawin yung pamilya po natin dito. Ayan, si Erwin Boy. Ayan, welcome home. Yan, galing Manila.
Hello sa mga fans ni Leber Boy, ayan.
Oh, ayan, oh. Ay, napakalupit si Erwin Boy kasi nasa Manila po ito. Pero umuwi pa dito dahil sa kailangan talaga ng umuwi dahil na maraming customer na nangangailangan sa kanya dito.
Oo, kailangan talagang uwian yan.
Kailangan talaga yung magic hand. Yan, napakalupit. Ayan. Shoutout sa mga pamilya po natin dito sa area ng Panit-an. Pag gusto ninyo ng pag gusto niyo ng pagpaganda.
Dito lang yan Oo, dito lang yan sa Timpas Housing. Ayan. Gustong magpariban, punta na dito.
Oh, yan. Ay, sa mga gusto po magpariban, magpa-makeup ini, o ano mang gusto ninyo ng paganda sa mukha ninyo, aba, gusto niyo baguhin ang mukha ninyo na hindi na kayo makilala ng mister ninyo. <laughs> Kailangan po, dito lang po kayo pumunta kay Erwin Boy. Dito lang po yan sa housing ng Panit-an, yan. Pagdating mo dito, pagpasok mo, tanungin mo lang kung sino ang pinakamalupit magriban dito. Tuturo lang po kayo kay Erwin Boy, napakalupit. Andito po kami sa area niya, ayan. Taran! Ayan si Ante, oh, napakalupit. Ayan, shout out muna tayo. Hi! Oh, napakalupit. At syempre, meron ng partner si Erwin Boy na mag-aayos sa inyo, mga katropa pips. Kasama po niya yung pinakamaganda niya ng anak. Ayan, oh! Tara! <laughs> Ayan, ayan din si Uncle, oh. Oh, shout out sa inyo dyan. Ayan.
I-promote mo yung ano mo.
Napakalupit.
I-promote mo yung Nail extension.
Ah, meron may ipopromote? Ano ba? Ah, nail extension. Yan, sa mga gusto rin na magpa-nail extension.
Oo. Nail
Mayroon din po yan. Yan, dito, pinapaganda po ng salon ni Erwin Boy.
Ayan. oo.
Oh, dito. Ano pangalan ng salon mo dito?
Erwin.
Oh, yan. Si Erwin Distora. Yan, si Erwin Boy. Sa area po ng Panit-an. Dito po sa pabahay, no, mga katropa pips. Pumunta lang po kayo at syempre, murang reband,
Abot kaya.
Maabot kaya, abot kaya, mahihingi po ninyo sa kanya, no, mga katropa pips. Ayan, siya, eh, hindi pwedeng walang kainan, no. Ayan, oh, naghanda pa ng kainan si ante, oh. Ayan. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Ayan. Ay, sa mga pamilya po namin dyan, shout out po sa inyong lahat, no? Kaya si Liverpool, pagala-gala lang muna ngayon dahil walang customer. At siyempre, isasama ko na rin sa mga nangailangan ng roofing material sa si Liverpool, kahit saan man po kayo, hanggat abot po ng aming makakaya, puntahan po namin kayo. I-cater po namin yung mga kailangan po ninyo. Roofing materials, kontakin lang po si Liverpool, nakatouch po sa inyong contact number sa aking wall. Ayan, shout out po sa inyo. Bye-bye po. Oh, bye-bye muna tayo.
Bye-bye, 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 mga tropa pips dyan.
<laughs> Oh, bye-bye. <laughs> Ayan, ingat po. Shout out kay Mami Jinky, Dorias family, Salvador family. Ingat kayo palagi. Distora family. Bye-bye po. Ingat po kayo. <laughs>